Bali, nag-inquire sa akin yung Vivamax kung okay daw sa'yo mag ano sa kanila.
Vivamax? Ano role ko, ma'am?
Hindi, be. Rapist, kaya kailangan ko malaman kung okay kay Ching.
Rapist? Hey, hey! Another day, another araw tayo mga bayaw. Pero ngayon bayaw, may naisip akong prank ngayong araw. Balak ko yung prank yung asawa ko. Kung naalala niyo yung Vivamax prank ni Bayaw kay Lovely.
Mo na ba magsinungaling ka? Nagsisinungaling ka na ng harap-harap pag ginagawa sa akin.
Umiyak si Lovely doon. Yung sinabi ni Bayaw na may kumukuha sa kanya sa Vivamax. Ganun yung gagawin ko kay Chin. Papaiyakin ko rin siya.
Oh shit, not good.
Tapos yun, kakausapin ko lang si Ma'am Kat, yung manager namin. Sasabihin ko kunwari na may kumukuha sa akin sa Vivamax. Titingnan natin kung ano magiging reaction niya. Pero feeling ko maiyak din yun. <laughs> Ayan, tatawagan ko lang si Ma'am Kat. Let's go!
Hi, Be!
Hi, ma'am. Good afternoon po.
Good afternoon. Kamusta, Be?
Okay naman po. Kayo po, kamusta po?
Okay lang, Be. Nasa shoot lang. May tinatapos.
Ay, busy. Baka busy kayo, ma'am, ah.
Hindi, okay lang, Be. All goods.
Kaya ako, long time no kasi.
Bakit?
Eh, ma'am, may favor sana ako sa inyo eh.
Hmm.
May balak ko sana kayo isama sa vlog. Yung kamukha po nung ginawa nung vlog nila Bayaw, yung tungkol sa Vivamax.
Ah, okay. Prank?
Opo, balak ko yung prank si Chin eh. Balak ko paiyakin eh. <laughs> Kasi si Lovely po nun umiyak, di ba?
Oo. Sige, Be. Kerry. Baka magalit sa...
Hindi yun, ma'am. Ma'am, basta sasabihin nyo, ano, kunwari kinukuha po ako sa ano, Vivamax.
Oo. Sige, Be.
Tapos, ma'am, pag tinanong ko kayo kung anong role, sabihin nyo, ano, rapist.
Rapist.
Rapist, ma'am, ah.
Sige. Sabihin ko sa...
Basta, para maiyak.
Sige, Be. Tapos magkano yung offer natin? Kunyari.
Sabihin nyo, ma'am, 500,000.
500K. Okay, sige.
Sige, sige. Sige, ma'am. Chat kita, ma'am, pag ano, pupuntahan ko lang.
Sige. Okay, Be. Sige.
Sige. Bye, ma'am. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.
Hi!
Hi, ma'am. Yes, ma'am. Napatawag po kayo.
Be, galing ako Meeting ngayon.
Yes, ma'am.
May inquiry lang sana sa'yo. Wait, punta lang ako ng ano, car. Bakit pa kumaan?
Ano po yan, ma'am?
May inquiry sana sa'yo, kaso lang, hindi ko alam kung okay sa'yo to, tsaka kay Chin.
Ano ba yun? Kinakabahan naman ako, ma'am.
<laughs> Hindi, be. Maganda naman yung ano nila, offer nila. Maganda yung presyo. Pero yung gagawin, hindi ko lang sure kung maganda.
Ano ba yun, ma'am? Sabihin niyo na, ma'am.
<laughs> Ano, be? Bali, nag-inquire sa akin yung Viva Max kung okay daw sa'yo.
Viva Max?
Ano sa kanila? Oo, be.
Ano gagawin ko, ma'am?
Artist. Ano, be?
Ako?
Ano? Oo, artist.
Artist? Wait lang, ma'am. Tatawagin ko lang si Chin.
Sige, be.
Nay! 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 Nay!
Oo.
Tara dito.
Bakit?
<laughs> Ano si Ma'am Kat tumawag?
Sino, sino?
Si Ma'am Kat. Halika kay Ma'am Kat.
Ay, hello po, Ma'am Kat.
Ay, ay, ay.
Bakit?
Ay, kinikilabutan ako. May sinabi si Ma'am Kat.
Ano yun?
Ma'am, pakisabi nga po.
Nag-i-inquire lang sa akin yung Viva Max, be. Kay FCY.
Viva Max!
Sa kanya pa?
Ako, ma'am, ha? Ako.
Ano po gagawin niya? Cameraman po ba?
Ano role ko, ma'am?
Hindi, be. Rapist, kaya kailangan ko malaman kung okay kay Chin.
Rapist, rapist, ma'am. Rapist ako. Ma'am, matagal ko lang pangarap yun, ay. Matagal ko lang pangarap yun, ma'am. Bata pa lang ako.
Rapist pa?
Gusto ko na pangarap ko na talaga mag-rapist.
Gago!
<laughs>
Sure po ba kayo, ma'am? Rapist po. Pwede yung mukha po niya. Kaso di ko lang po alam sa edits niya eh. <laughs> Kung papasa.
Eh, yun na ini-inquire, be.
Huwag kang maingay.
Eh, bakit?
Eh, yun ang gusto sa akin ng tao, no? Rape. Rapist talaga, ma'am. Pwede ba malaman kung sino leading lady ko, ma'am?
Si ano, Angelica.
Ay, puto, ano? Rape ko talaga na talaga yun.
Tay, wala kang pang-rape.
Huwag mo siya.
<laughs> Wala kang pang-rape. Tigilan mo, tay. Kaya mo ba yun? Eh, ma'am, kasi pagka kami, nag-uubad pa lang ako, nilalabasan na po yan eh. <laughs> Eh, tas di ba po pagka, ano, di ba sa camera, tinututok po yun sa part ng lalaki, di ba?
Mhm.
Eh, baka po malito, akalain po pusod, kasi nakalubog eh. <laughs> Hindi.
Ipapasensor na lang.
<laughs> Oo, mapagkamala pong babae rin yung ano, yung rapist. <laughs>
Hindi, nagbibiro lang po ito, ma'am. Huwag mo, ano.
Bakit? Wala po ba wrong na ano, kunyari impotent po, ganun, pwede pa po siya.
Uy! Ano eh? Hindi, nagbibiro lang po talaga. Ayusin mo, Viva Max yan.
Totoo yun.
Huwag ka, kung ano.
Kaya nga, totoo yun.
Oh, mamaya eh.
Pero okay naman yung presyo.
Kaya ano, feeling ko, ewan ko, depende sa inyo.
Ma'am, kahit libre, okay na sa akin. Kahit libre. <laughs> Libre na lang.
Pwede po ba malaman, ma'am, kung magkano po yung talent fee?
Ano be, 500K daw.
Puta! <laughs> 500,000, magre-rape ako.
One day lang naman yung shoot dun eh. One day lang naman yung shoot.
500K? Parang, di po ba kayo lugi nun kasi malaki po yung ibabayad nyo, tas maliit po yung edits na ipapalit na.
Oo, kasi
<laughs>
Oh, hell no!
Abagay, ma'am, kasi ano, tipid naman po kasi sa plaster nun. Kasi hindi nyo na po kailangan nun. Kailangan nyo na lang pong gamitin nun. Band-aid. Kahit band-aid po na maliit, pwede po.
Gago!
grabe ka naman.
<laughs>
<laughs> Sabagay na para makatipid yung production, makabawi-bawi. No?
Opo, opo. <laughs>
Pati si ma'am,
Joke.
hindi naman ito.
Joke lang, be.
Ano, sabihin ko na, ikaw, Nay, kung ano ang sinasabi na kaya kay Ma'am Kat.
Bakit?
Nistorbo kita ng pinaprank lang kita.
Ah, prank lang ba yan?
Dapat nga, papaiyakin kita. Ma'am, huwag kayong maniwala, Diyos ko.
Prank lang ba? Eh, totoo yung mga sinabi ko. Paano yun?
Eh ba, totoo rin sinabi ko, pangarap ko maging rapist.
<laughs>
Ma'am, pasensya na kayo, ma'am. Diyos ko.
Di, totoo po, ma'am. Mas may burat pa po yung mukha niya kaysa sa edits niya.
Huy!
<laughs>
Bastos ng bunga mo. Prank lang yan, ano, may camera dun, oh.
Ayun. Ayun na.
Kala ko, iiyak ka eh. Bastos talaga
Ba't ako eh?
Oo nga, be.
bunganga mo.
Akala ko iiyak ka din. Baka magalit ka sa akin, sabi ko sa kanya.
<laughs> Hindi po, ma'am. Ako po mapapahiya sa leading lady nito. <laughs> Wala pong bumabaka. <laughs>
Eh, ma'am, sorry, sorry.
Grabe ba?
Ah, opo. <laughs>
Nakakaya kay Ma'am Kat kung ano sinasabi mo. Eh, ma'am, sorry sa abala. Pasensya na po. Pero, ma'am, kung may talagang may lumapit na Viva Max, pag rapist talaga, kahit libre na lang.
Hindi, okay lang, be. Sige, be. Ikaw unang-una kong una.
Ah, yes, yes, ma'am, please. Kahit libre. Libre-libre talaga ako, ma'am.
Kahit walang bayad.
Kahit
Ano bayad? <laughs> Ah, bayad.
walang bayad. Ah, ma'am, thank you.
Sige, be.
Thank you, sir, sa istorbo.
Nadamay pa si Ma'am Kat.
Namali pa tayo ng ano.
<laughs>
Kala ko iiyak eh. Thank you, ma'am. Thank you.
Oo nga, mukha ikaw iiyak, be.
Bad trip nga.
Pinapaiyak ka na niya.
Ako yata naiyak. Visit ka. Kakaya kay ma'am mo. Kay Ma'am Kat. Ay, sige, ma'am. Thank you po. Thank you.
Istorbo mo si Ma'am.
Bye-bye.
We miss you, ma'am.
Thank you, Ma'am.
Bye-bye.
You. See you soon.
Thank you po.
Bye.
Ah, kaya ka na eh. Kung ano na sinasabi mo kay Ma'am Kat eh. Pinaprank lang kita.
Eh, akala ko kasi totoo.
Akala ko iiyak ka rin kamukha ni Lovely.
Ba't ako iiyak? Eh, alam ko naman. Kaya nga, di ba, sabi ko, sige, ma'am, babae ka. Basta huwag mo ka papaya sa babae mo, ha. Sabi kong gano'n, di ba? Kailangan tumayo yung edits mo dun sa babae. <laughs> Eh, kasi baka mamaya kissing scene pa lang nilalabasan ka na. Eh, tapos, di ba, bumababa yung camera nun sa edits.
Bunga
Abi, baka mapagkamala ng mga audience si Pusod yun kasi nakalubog.
So, ako pa mapapaiyak mo to.
Emotional damage!
<laughs> Totoo naman ah.
Oh, bakit mo rin umiyak tayo?
Ah, sige.
Mag-rapist ka na.
Rapist na. Rapist na lang kita, puta ka. Ah! Ah!